Ay, mga baby dog, inom muna kayo ng vitamins. Papalitan din natin ng sapin ng inyong higaan para malinis. Ito na naman, nagbabardagulan naman eh. Oh, ayan oh. Talaga naman. Ah? Ay! Walang inatupag kung magbardagulan ng dalawang ito. Ay, mga baby dog, papalitan natin yan ng sapin, ang higaan nyo. Lalabhan na. Iinom din kayo ng vitamins. Aba, <laughs> nagagalit na, oh. May sounds na ang pag-aaway nyo, ah. May sounds na. Ayan, papalitan na natin itong pipad nyo. Daming ihi. Ang daming ihi ng pipad. <laughs> Nakakatuwa yung isa, yung buntot, oh. Yung buntot nagwawagwag na. Ay, ang galing. Tingnan niyo po yung buntot ng isa, oh. Ay, nakakatuwa. Ah, wait lang. Kinuha kong kanilang potty tray. Nagagalit. Wait lang, di nila papalitan. Oh, ayan. Papalitan ko din ang... Naku, Kitkat. Papalitan ko pang ano na yan. Ay. Yan. Papalitan ko pa, tay. Kukuha. Kitkat, papalitan ko muna ang inyong sapin. Tsaka ang mga ini magiinom ng vitamins. Dito muna ikaw, baby dog. Ayan. Diyan muna yung baby dog. <laughs> Hinahanap ni Kitkat. Mamaya kayo mag-milk. Ayan, diyan muna kayo. Ay, ako. Nakakatuwa yun. Sikip na kayo agad diyan. Dadalawa-dalawa kayo. Yan, papalitan na natin to. Tapos magbabitamins kayo mamaya. Yan. Kailangan laging may malinis na ano, pampalit. Oh, ayan. Ayos. Kitkat, hindi ka kakasya dyan. <laughs> Hindi ka kakasya dyan. Dalawa nga lang sikip na. Diyan ka pa, ano. Ah, doon, doon na. Oh, dali. Palit na yun. Lakad na. Oh, lakad na doon. Lakad na. Oh, Kitkat, hindi nga ikaw kakasya dyan. Oh, ayan. Ba, huwag nyo ihian ang inyong tulugan. Diyan kayo umihi sa potty tray. Ha? Diyan ang ihi sa potty tray. Ayan. Ayos na, Kitkat. Itong itatago muna natin itong lagayan ng mga puppy. Ay. Wow! Umiihi! Wow, very good! Tignan natin kung umihi nga. Tignan natin. Ay, naku, kagaling umihi nga. Very good naman, oh. Kitang-kita yung ihi. Oh, wow. Doon tama-tama ang inyong ihi. Diyan talaga.